Then sila og alumni. Mm, manghod og pag-umangkon.
Hi!
<laughs> Ag alumni guys. Asa imong dalaya? Na, gibiyaan iyang si Chiria.
Ay, hapit ginabiyaan.
Guys, manihapon, pansit. Ulam for tonight. Hawan ming. Guso, lato, then red rice.
Ma, kato isa na ka na.
Wow.
Parang awat sa lato kag guso.
Na? Gani. Ano to serving spoon. Naon guys. Grabe ka. <laughs>
Kaya ra kung lato, lato, pa, pa, lato, lato, lato.
Mm, nara guys oh.
Akong ganan sa tato, kanang yang pagbutang sa suka, gabuto-buto siya.
Nara oh.
Guso man eh.
Nara ano. Ay sa bagay ay ko gamay ano. Nara guys oh.
Ganan di kag guso ma.
Mm.
Ha?
Mm.
Ati ko gamay pero galainan sa pagsahay.
Nara nak. Then ang pansit sa serving spoon. With my son, Ian. Ang iyang magulang guys, nag-attend og alumni og akong manghod og akong pag-umangkon. Kisa na lang.
Mm. Pumuputok guys, pumuputok.
<laughs> Pumuputok di ay. Yummy. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ha! Kabuka na eh.
Get out, I don't want to Guys, pumuputok talaga.
Mm. Pumuputok di ay. Mm.
Hmm? Crispy kay siya.
Mm.
Gani, pumuputok.
Mm. Pagumangkon na. <laughs> Sila mama na ito T V na nga on. Mm. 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 <laughs> Magpanihapon doon ako sa among anak. Akong anak. Bala ko manghod kaluha.
Here is la.
Mm.
Nay,
Mm. Sana all fresh. <laughs>
Kani, ah, uy.
Lato. Ano lang gusto? Taganan?
Saan man yan? Kasi magdagdag dito ka pigas ba?
Mm.
pag ikaw ay nangungulangot, kainin mo.
Kuha mo ko niya. Hmm,
Kainin mo.
Na guys, mga unsa mi guys. <laughs>
Guso.
Mm. <laughs>
Lato.
Ala ka nag-chopstick. Asa na pakita mo chopstick be? <laughs>
Bugdo.
Kaon.
Kaon! Para di ma-brother.
Budlay sa <laughs> nag-chopstick sana all.
Ano na?
<laughs>
Hindi ma-brother si Noy Noy.